Nakakain daw siya, naliligo si Benji. Sabi ko may CR man dito.
Ay, meron.
Oo, may CR man.
Hi guys, nandito kami sa Candelaria, Quezon. See, ang mga pananim sa loob ng bakuran. Ang daming talong, oh. Yan. Dito muna tayo sa talungan. Sa talong. Oh, may ano. May tapunan ng basura. Ito daw po yung ano, yung talbos, yung kamote na kapag nagkaroon ng bunga, ay ng laman, ang isang kilo daw po ay isang piraso. Yan. Yan, may sitaw. Iba't ibang, oh, ano to? Parang ito ay blueberry. Para ito may blueberry. Blueberry. Ayan, talungan. May sili. May okra. May kubong maganda. May kubong pangit. Oh, ang cute ng mga halaman, oh. Ang cute ng bulaklak, oh. See? Ang cute ng bulaklak. May rubber tree. Ano to? Paminta. Paminta ba to? Paminta yata. Makakala ko kayo magkukuha kayo ng pananim na ano, kamote. Yun, oh. Yun. Oh. Ito, dito muna tayo sa likod ng bahay. May mga rubber tree na punla. Oh, see? Yan. Akala ko magdadala kayong kamote. Pag lumaman daw isang kilo, isang piraso. Ay, wala naman akong pagtataniman, ma. Ayun pa po, yung mga dadalhin ko. Baka makalimutan.
Oo, yun nga ano. Nakarga na nga. Hindi ako ng tubig itong mga.
Sasakyan namin, sasakyan nila. Sasakyan namin, sasakyan nila. Oh, may kamatis. May kamatis, ilang bunga lang nito. Tatatlo, tatatlo lang. Oh. May kamatis. Yan. Ito yung, yan, oh. May mga siling labuyo.